Quince.
Oh, pwede na kuya. One plate, fifteen.
Yeah, yeah.
Pwede na kuya.
Ito yung mga bili namin guys. Scrap. Scrap ng ng talakitok at ng ano, lapu-lapu. Ito. Noon.
Ate, hindi man nila binibenta yan, di ba? Kaya tapon lang nila.
Hmm.
Ngayon, ng mga Pinoy.
Ayan, nakakuha sila ng idea.
Kahit ngayon chicken skin, binibenta na nila eh. Ang mahal pa. Sais, isang balot.
Panalo to, laman. Oo.
Pakulo na tayo ng tubig. Pag kumulo, ilagay yung kamatis, sibuyas, isda, lahat na. All na.
Guys, kumukulo na yung tubig, lagyan natin yung kamatis. Lagyan na rin natin yung sibuyas. Guys, ang ang sinigang is walang, kahit ano lang, walang bawang. Pwede pa yun sa inyo yun. Guys, lagyan na rin natin ng black pepper. Takipan muna natin ng mga five minutes, pakuluin natin at para lumabas yung aroma ng mga sangkap natin. Guys, kumukulo na. Katapos kumulo, lagay na natin yung ating lapu-lapu. Dahan-dahan lang natin ilagay guys para tayo uh, matasigan ng may tubig.
Mga bata, magagayahin.
Guys, naghugas ako ng kamay. Hindi mag-alala. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Sarap yan. Ang dami niya, no? Pang tatlong araw itong ulam. Siyempre. Kailangan lagi tayo, nag-base na tayo. Hindi, hindi tayo puro manok. Baka magkabuni tayo. Ano guys, may, may talakitok din dito guys. Ah, guys, ito yung mga natin. Pampalasa. Sinigang sa sampalok. Mix miso.
Nor, baka naman.
Ano guys, kumukulo. Lagyan natin ng mga three tablespoon na asin. Kasi marami sabaw. Kasi padalawang araw ang ulam. Ayan, okay na yan. Kasi lagyan pa natin ng patis. At, at sa sunod naman, lagyan natin naman konting magic, magic syrup. Magic syrup pero naman. Mamaya luto na yan mga, mga tol. Mga ating pakasin mga tol.
Dalawin natin, dalawin natin para masarap yung asin. Guys, lagyan natin ng patis, mga two tablespoon. Kasi kulang. Tapos, okay na yan. Guys, ito yung gulay natin, zucchini. Iiwala natin palapapa. Sarap yan, kahit sa atin ihalo yung zucchini ng champion yan. Pakuluan lang natin. Tapos, ayan guys, huwag mo haluin, ganyan-ganyan lang para, guys, takpan natin mga two minutes para lumambot yung gulay. Siyempre, patay ko na yung apoy para hindi masyadong maano yung, yung mustasa natin. Nilagay ko lang. Yung natitirang init na lang ng sabaw yung magpapalambot dito. Hindi ko na niliitan ng ano para mas lalong sumarap. Medyo lubog lang natin para medyo ano, lumambot na siya. Ayan.